Hello guys, good afternoon. Ito ang ulam namin ngayon, guys. Pritong isda. Tingnan nyo, guys. Ang sarap-sarap talaga nyo, guys. Wow. Tapos ito is spicy chili. And then coffee. <laughs> Hindi pa na-mix ang coffee. And then kanin na puti. Hindi talaga mawala ang puting kanin. Meron din kaming tinapay. Sa gustong kumain ng tinapay. Oh, kasi isda ang kainin ko ngayon. Yan. Wala kaming plato, guys. Hindi kami nagplato. <laughs> Nakakatamad maghugas. Pag aluminum kasi, itapon na siya agad. Thanks for watching, guys.